Hi! Ah, ngayon guys, turuan ko kayo yung pa- paano nyo malaman ito. Yung, follow, yung papel ng follow up, check up ng alaga natin. Ayan. Ayan o. Oh. Di ba minsan, oh, pagpasok ng hospital, magpapark pa yung amo mo. So, para mas mapadali kayo, um, pwede niyong tulungan kung alam niyo to ang papel na to. Kung halimbawa ang iniwan sa inyo, sabihin niya, ah, Ditso ama gibay, wabi heda, ting, ting siya, ganon. Magpa-park muna daw siya. Ting siya, ganon. Ah, uh, ama gibi, sama mo daw sa ama sa loob, ganon. So, kung nasa sayo yung papel na to, tsaka yung ito doon yung health card, ay di, pwede kayong, ano, pwede mong ilagay muna doon sa ano, kung halimbawa sa ano kayo, yung, uh, yung sakit niya ay yung may diabetic, o kaya kasama na yun kasi yung pag diabetic yan, i, i ano pa yan, i, i-measure pa yung B P niya, tsaka ano yung, yung ano, yung dugo niya, ganon. So, kailangan dalhin mo doon sa, sa room na malapit sa information. Ilalagay mo to sa kayong yung health card kasi kukunan pa siya ng B P bago dadalhin sa doktor. Ganon. So, itong papel na to, dito nakasulat lahat. So, turo ko sa inyo kung anong mga ibig sabihin yung mga nandito. Para alam nyo rin kahit, kahit ano, kahit eh, hindi man sa inyo pinapahawak ito, is parang, parang alam mo kung paano. So, pakita ko sa inyo. So, ito na yung papel guys. So, itong number na to, ito yan ang mga ano ng doktor, kung saan ka papatingin na doktor. Yan ang mga code number nila. Kung saan kang doktor magpapatingin. Tapos, ito yung pangalan ng doktor. Sunod, uh, ito yung room kung saan sa banda. Tulad nito, seven. Sa, ibig sabihin niyan, sa number room seven ka papas, kayo, kayo sa papasok. Tapos, ito yung building, tsaka yung anong floor. So, ito building B kayo pupunta. Papunta pa lang kayo dito sa building B kayo pupunta banda. Tapos sa fourth floor lang, ganun. So, bago kayo pumasok doon sa room ng doktor na to, di ba, magpapa-B P muna kayo. Bibigay mo tong papel sa kayong health card doon sa information.
Kung, kung saan pwede mag, ano, papakuha ng B P. Malapit lang din sa mga room nila yan ng mga doktor. Hmm. Ito yun. Kasi yung pag diabetic o kaya may sakit sa puso, kailangan kunin ng B P. So, punta muna kayo doon papakuha ng B P bago po kayo pupunta sa room seven. Sunod, dito naman yung mga date kung kailan kayo babalik, diba? Doon sa doktor. Uh, follow up, check up. Ayan, ito yung umaga. Sa umaga kayo pupunta. Ayan, nine to twelve. Tapos yung number ng ano alaga mo ito. Ayan, number sixty-eight. Hmm, ayan, hintayin nyo yan, ang sixty-eight na yan. Pero kung sobrang tanda na yung alaga mo, eighty above, uh, titingin yung doktor ng tatlong patient, tapos i, ano siya, sisingit siya. Ganun ang ano ngayon. Basta eighty and above, sisingit yung alaga mo. Kaya hindi nyo na hintayin yung number sixty-eight na yan. So, ganun lang guys. Hmm, ayan na. Basta lagi pagpasok mo ng ospital, ito lang titingnan mo. O yan, room seven. Room seven na yan. Saka yung anong building, ganyan. Yan lang naman titingnan mo. Kasi bago kayo pumunta dito, alam mo naman ang date kayo pupunta, saka anong oras pwede kayo. Ayan, nine to twelve ang pwedeng kayo pumunta. Mas maaga, mas maganda. Kung lalo kung sobrang matanda na yung alaga. Kasi ngayon nga, tatlong patient, tapos is, isisingit yan yung isang elders, ganun, pinakamatanda. So, ayan na guys ha. Sana may matutunan, lalo na yung mga, ano lang, yung tipong minsan, nagpapaano lang sila, nagpa, nagpapahatid lang, tapos walang anak, kung kayo-kayo lang, o para alam mo yan. Ganun. O, ayan na. Sana ma, ano, makatulong ulit. Thank you. Hello guys! Ulit, dito tayo ulit yung pagpunta natin lang sa hospital. Ito makikita natin, di ba? High-tech talaga dito sa ano, Taiwan. Tapos, uh, ito makikita natin. So, pagtapos na natin doon sa baba na, yung nga, tapos na tayo nagpa-B P ng alaga natin. Punta na tayo doon sa room kung saan ang number ng doktor doon sa papel, di ba? Tapos, um, ipapasok mo yung health card dyan sa letter C. Yan, sa baba may butas. O, di ba, sa letter C. Papasok mo dyan yung card. Tapos, lalabas yung pangalan ng uh, patient saka yung address. So, pagkatapos niyan, yung kasama yung papel, saka yung Uh, yung health card, ihulog mo ulit doon sa may box din yan sa ibaba ng screen na yan, may back, may butas, hulog mo doon para doon yan pasok sa uh, loob ng doktor. Hmm. So, yan na mangyayari. Maghihintay na tayo, di ba? So, iano ko sa inyo, yung letter D yan ay ang pangalan ng doktor, name ng doktor. Sunod yung S ay yung mga nurse, yung staff, mga staff ng um, doktor, kung sino ang naka-assign sa, naka-duty. Sunod yung letter A yan ay yung number na natingnan na ng doktor. Tapos yung letter B naman, yan ay yung mga um, elders na mga edad niya eighty pataas. Prior- priority sila. So, yung letter P yan ay mga name ng patient saka yung number. Yung number nila. Hmm. So, yung letter E, yan yung uh, yung mga patient na eighty pataas. So, ang ginagawa dyan, titingin doktor ng tatlong patient na medyo uh, eighty and below, tapos isisingit yung isang uh, yung mga eighty and above. Is, pangatlo, tatlo, titingnan mo na yung tatlong patient, tapos isisingit na yung isa sa matanda. Kaya, yan ang ano ngayon, priority yung mga pinakamatanda na. So, ayan na. Kaya dito yung, ano, yung papasok yung mga pinaka-elders. Yung sa letter B, yan mga numbers ng pinakamatanda. Tapos dito nga yung sa letter E, uh, andyan nga lumabas yung, ako ang gumawa niyan, yung kumuha ako ng ano, ng gamot na alaga ko. Kaya yung, na, yung pangalan diyan sa baba, pangalan ng alaga ko, saka yung number niya. Kasi nag-iisa lang yung malate na ako pumunta dun eh. Kaya walang patient na, na matanda. So yan nga, nandyan yung pangalan ng alaga ko. So yan lang, yan ang maganda dito, yung priority nila yung pinakamatanda. Kasi minsan di ba may naramdaman, hirap na ma, ano, yung matagal nakaupo, kaya yun ang ginawa nila. Yung Q naman, yan yung Q R code ng health card. Minsan na ginagamit yata yan, parang hindi na nga nagagamit. Yung letter C na lang ang ginagamit. Yung papasok mo yung card, ayun. Papasok na yan sa computer ng uh, doktor na nandyan na yung pasyente. So, ayan lang guys, ayun ang ano natin, yung, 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 yung ibig sabihin ng sa, sa screen na yan.
Kaya minsan pag naghintay tayo, oh, ano number na ba ang kasunod, ganyan, ganyan. So kung pinakamatanda yung alaga mo, eh, dito ka sa letter E titingin. Kung kasunod na may number ng alaga mo, ganyan, ganyan. Kasi pagpasok mo ng card, uh, lalabas yung ano eh, yung yung number ng ano ng ng patient mo. Papasok diyan sa pinakababa. So malalaman mo kung anong number na siya. Tapos yung pangalan niya nandyan din. So ayan guys ah. Sana nakatulong yan. Ang importante dyan, kung kung ikaw lang kasama ng alaga mo, so alam mo to. Basta ipapasok mo sa letter C yung, yung health card. Tapos ihulog mo health card doon saka yung papel. Ito ay bago yung, yung pagkatapos nyo na magpa-B P ah. Kung ang alaga nyo ay may sakit sa puso, may sakit yung diabetic, ganun, kailangan magpa-B P muna bago pupunta ng doktor. O, sana nakatulong ha, ulit. Yung dalawang, yung unang nagawa ko na video, yung papel yan. Uh, magkasunod sila. Ayan ha. Thank you.